Na guys, ngayon dito ako sa labas. Magbabayad naman ako para sa internet. Na, napakainit dito sa labas guys, oh. Saan kaya si Kinchin? Chen! Hanapin ko si Kinchin. Chen! Yan, yan. Sasama sa akin guys yung mga bata. Oh, wag tumakbo! Hindi ko to isama. Sige ka, tumatakbo kayo. Ano? Huwag nga tumakbo. Ayan oh, ayan. Mga kapitbahay ko yan guys, oh. Hello! <laughs> Ayan, si San, sumama si Lawrence. Oh, may tae. Ayan, sumama. Oo, oh, huwag tumakbo. Ay, hello.
Hello.
Kulit kasi ng mga bata na to eh. Pag kinukuhan ko nga ng video eh. Halika, halika dito kayo sa akin. Halika. Halika, halika, halika. Halika, halika. Ayan, ayan. Ayan guys, ang mga kasama ko guys. Oh. Magbabayad nga kami guys sa internet. Dito lang malapit. Ito yung way papunta dun sa bayaran namin ng internet. Uy, wag ka dyan! Ano ba ba mo tinitingin sa alis dyan? Kagating ka dyan ni Miming. Yung ano, bayaran sa internet. Nilakad lang namin. Ayan. Ay, sabi, bibili kami guys ng ice cream.
Hello.
Ililibre ko sila guys. Ah.
Ice cream.
Ano? Ano?
Watermelon ice cream.
Ano sabi mo?
Watermelon.
Dito kami guys. Kasi, ayan. Bibili kami guys ng ice cream.
Yun ang ano, saluhin mo.
What?
Hindi masasayang. Kung sasaluhin mo, full paid mo na. Tapos, proseso nyo na yung papel.
Ayun. How good it?
Apo. Ayan, ayan. Ayan, yan, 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 yan.
Chocolate.
Ayan, yan, yan.
Chocolate.
Buksan po.
Busang wo.
Ayun. Asan si Lucas?
Ay, si Lucas.
Lucas, halika. Ayan, buksan, buksan po. Ayan si Kinchin. Halika, halika, buksan ko, halika.
Ate!
Halika, buksan ko.
Yummy.
Mm. Ay, ay, malalaglag.
Yummy.
Oh, halika na. Ayan kay Kinchin, ayan kaya.
Teta! Buya dito.
Ano, bililot ikaw eh. Di ko maintindihan eh. Oh, yan ang sa baba. Tulungan mo nga. Tulungan si Sender kasi malalaglag.
Pamilya.
Ayan, ayan. Tuwang-tuwa sila guys ah. Ito 10 lang naman yan guys. 10 piso. At 12 pesos. Very good. Sabi niyo sa akin. Thank you po.
Thank you po.
Halika na. Alam mo pala ang ice cream, Sander? Halika, Lucas. Antayin natin si Lucas kasi mabagal si Lucas. Pauwi na kami guys. So, parang uuna sila guys sa ice. Ah, pakita nga yung ice cream. Wow. Yummy? Masarap?
Hindi ka na. <laughs> Sumabay eh. <laughs> Yan sila guys, oh. Lucas, halika! Bilis, tabi! Halika, bilisan mo na! Kami guys. Bilis, Lucas! <laughs> Para kasing uulan. Rain is coming. That's why we need to go home. Home. Sarap?
Yummy.
Yummy daw. Si Chinchin. Bilis na. Hoy, dito ka. Ko si, opo, okay, kinarga ko si Lucas eh. Napagod si Lucas eh, di ba? Diretso kami guys dito kasi this is tungkol sa NHA Housing. National Housing Authority. Yung pag-uusapan yung paraan ng pagbabayad. Kaya kasama ko ang aking makulit na po. Ay, hindi natin yan makukuha. Kasi nakakita si Chinchin ng balon doon. Jomar. Hello, Jomar. Oh. <laughs> Ang pogi, ah, bagay na bagay ka. Oh. Oh. <laughs> Pag-uusapan dito guys tungkol sa National Housing Authority. Ayan, daming tao. Pogi, pogi ni ano, oh. <laughs> Guys, daming tao dito guys. Na naman kami guys, oh. Kasi nagtanong kami about condonation sa NHA. So, ibig sabihin, wala rin palang discount kasi 30. Mga kasi dito guys, oh. Kami ngayon sa San Isidro Elementary School. At dito na po mag-aaral si Chin Luis. Yes? You like to study here? <laughs> Nandito po yung pangalan ni Chin Chin. Nandito po si, ayan. Welcome to grade 1, Buboy. <laughs> Ayan po si Chin Luis, hinahanap niya po yung pangalan niya. Kasi grade 1 na po siya. Magi-grade 1 na. Thank you, Lord.
Ito. Ang galing.
No, no, no. Your name is here. Ito, ito. Very happy kami po ni Chin. Tingnan namin. Ito po yung magiging school ni Chin Chin. Oh.
Ma.